Sa fake news, NGCP ay useless. Sa energy, sa NGCP, wala rin nangyari. Sa smuggling, wala rin nangyari. Wala rin batas na wala rin bill na i-file kasi yun nga, on recess na nga yung Kongreso. So ganoon rin yan hearing sa ongoing hearing sa fake news, wala rin mangyayari kasi on recess na rin sila at hindi na sila makapag gawa ng mga hearing pa sa bill mismo kung magpa-file sila ng bill. Hindi rin sila makapag-file ng bill kasi on recess rin, walang tatanggap. At sinabi rin natin noon, itong mga destructive issues will only derail or will have the effect of killing the impeachment. At ganyan nga nangyayari ngayon, mamatay na nga unti-unti yung impeachment. At ngayon na meron ng dahil iniipit ito ni Chiz Escudero na ginagawa naman dahilan yung pagtulog daw, pag-ipit ng Kongreso dito sa impeachment complaint ay yun, napunta ng issue sa Supreme Court at ito naman tulad ng sinabi na dahil nga sa ng maraming komplikasyon, lahat ito mauwi sa Supreme Court. So ganun na nga ang nangyayari. Pati yung DDS, pati yung sila Attorney Torreon ay aakyat na sa Supreme Court para questioning ang legalidad ng proseso dito sa impeachment complaint dahil tapos na daw yung session ng Congress, ng Senado, eh bakit tatalakayin pa ulit? So yan ang gagawin ng DDS. Kumbaga nakakita talaga sila ng butas dahil lang tinulog ng mga kongresista or inipit yan sa House of Representatives, yan impeachment na yan for 2 months. So ngayon, sila Torreon pa mismo aakyat dyan sa Supreme Court to seek a para to ask the Supreme Court para pigilin itong trial na ito. At the same time, meron naman ngayon magsisimula rin yung en banc hearing dyan ukol naman dito sa Mandamus kung saan meron rin complainant na hiningi ang Supreme Court na ipuwersa itong si Chiz Escudero para ituloy na ang trial. So ang gulo, di ba? Ang gulo dahil sa kapalpakan ng mga kongresista. Nawawala daw tayo. Sayang, no? Tingnan natin, i-check ko muna kung okay ba dito sa kwan ko. Kasi kung hindi, ituloy ito mamaya. Kakainis. Ah, okay. Oo nga, ang pagi nga talaga ang signal. Oo nga, ang pagi nga talaga ang signal. Okay, pero subukan na lang natin ituloy ha. So, ang good news lang, in the face of all bad news, ang good news lang ay itong matinong senator na si Koko Pimentel ay gumawa na ng formal letter asking Chiz Escudero na ituloy na nga ito. At remember, si Koko Pimentel ay better lawyer than Chiz Escudero, bar top notcher ito eh. Pagkatapos, sa naging Senate President rin naman ito, kagaya kay Chiz Escudero. Sumulat na si Koko Pimentel na asking Chiz to convene the Senate into an impeachment court without delay at citing the constitutional mandate requiring the immediate trial. Sa letter niya, sinite ni Chiz Escudero yung letter niya dated February 14 na in-emphasize niya yung Article 11, Section 3, Paragraph 4 of the 1987 Constitution clearly states na dapat aksyonan na forthwith ang impeachment complaint at itong forthwith, sinabi niya without delay according to the Webster Dictionary or without interval of time. So ang iniisip kasi ni Chiz, ang plano ni Chiz, mga 4 to 5 months delay. So sabi niya, sa Filipino translation, ang forthwith ay ibig sabihin ay agad, agad-agad, agad-agad. Names of this Filipino word Dagli, kara kara which the urgency or promptness, sabi ni Pimentel. O, mas magaling pa ito si Pimentel kaysa kay Chiz nga talaga. At sabi pa ni Koko, eh may constitutional duty tayo mga senador. Ha? Na para hindi para magrampa sa kwan, sa Paris, France, kasama si Heart Evangelista, kundi aksyonan kaagad itong impeachment complaint. Dagdag pa ni Chiz and ni Koko Pimentel, and I quote, "The above elaboration affirms that it is the Senate's duty to act on the impeachment case of Vice President Sara Duterte without any delay or without interval of time. I repeat that this is the Senate's duty." So parang nilecturan pa niya si Chiz kasi constitutional duty natin ito. Kaya i-share nyo itong vlog para umabot ito kay Chiz, ha? Kaya itong si Kwan nagagalit na rin. Itong si Gani, ha, nagpadala siya ng suporta sa VAT team all the way from the United Kingdom. Kasi gusto na rin ni Gani na kwan na ito, aksyon na ito kaagad-agad. Yun. So at least meron naman isang senador na formalize na yung request niya at na-formalize na yung views niya through a letter na pinadala niya kay Chiz Escudero. Whether in the face of this letter ni Koko Pimentel ay patutulugin pa rin ni Chiz Escudero itong impeachment complaint, we will know. We will know. At later on, may vlog nga tayo kung sinong humaharang dyan sa Senado. So in the light of this, ang bad news naman ay yun, dahil nga sa kapalpakan ng Kongreso na kung ano-ano pang mga pang-destructive measure ang ginawa, ay eto na, nabigyan nila ng pagkakataon itong mga lawyers from Mindanao, na mga DDS lawyers from Mindanao, to include Attorney Israelito Torreon, Attorney Martin Delgra, Attorney James Reserva, at iba pa mga lawyers para questionin ang impeachment propriety at procedural legality ng impeachment complaint. At sabi nila Torreon, magpa-file sila ng petition for certiorari and prohibition before the Supreme Court ngayon, Tuesday ngayon. Itong petition seeks Ask the Supreme Court to issue a temporary restraining order, TRO. O, tingnan nyo, sabi ko na nga ba, ang dami na talaga nanganganak ng mga legal complications. Embes mag-concentrate sila para i-pressure ang si President Marcos o kausapin si President Marcos para maglabas na ng kwan ng presidential proclamation convening the Senate into a or convening the Senate, calling the Senate to return for a special session, eh yun pa, naghi-hearing pa sila sa walang kwentang ukol sa mga fake news at trolling dahil lang simply because naapektuhan sila sa mga banat sa kanila ng mga DDS. So eto naman, habang ginagawa nila yan, eto naman mga bata ni Duterte ay papunta na dyan sa Supreme Court para humingi sa Supreme Court lumabas ng temporary restraining order, ha? Para pigilan ang or para to stop the trial from proceeding. So hindi pa nga <laughs> nagsimula yung trial at meron pa nga mandamus diyan sa Supreme Court, humihingi na sila parang itigil. So kumbaga parang mukhang mas magagaling pa mga lawyer ni Duterte kaysa sa mga lawyers diyan sa Kongreso na hindi lang inipit ang impeachment complaint kundi ngayon yun nagpapadistract pa sa mga TRICOM trial diyan sa mga fake news. Eh andyan sila busy sa fake news, samantala inooperatan na sila underground ng mga lawyers ni Duterte para patayin. Kasi kung ma-issuean ng restraining order ang Supreme Court, mamamatay ito. Itong mga umaabot ata ng, hindi tayo lawyer, pero 60 days or 60 days ata ang epekto ng restraining order or TRO. So parang pareho ito sa restraining order hiningi ng mga vloggers, DDS vloggers diyan sa Supreme Court. So parati sila. Ha, magaling lang sila mag-ingay tulad yung ginagawa nila, walang kwentang hearing diyan sa TRICOM, pero sa legal parang mas mabilis gumalaw yung mga bata ni Duterte. So yan, habang nag-hearing sila, ayan na, papunta na sila Torreon sa Supreme Court para pigilin yung mas importanteng bagay. And that is the forthwith, ha, conduct of a trial dyan sa Senado. So we will give you more updates on this matter, especially kung ano man nangyari sa trial ng mandamus dyan sa Supreme Court. So thank you very much everyone for watching. Pangit talaga ang signal, but we will continue with this vlog later in the day. So mucho y más gracias a todos. And sabi ni Andro Estero, hindi ko mabasa gaano. Bakit sulat, pati yan pinapatulan nyo? Ha ha ha, <laughs> pwede naman tawagan o email. Hindi, sa mga lawyer kasi, in case Andro, hindi mo alam ito, sa mga lawyer kasi, at or kami mga negosyante, mas maganda yung meron ka record na sumulat ka. Kasi sa gobyerno, kung sumulat ka sa gobyerno, dapat aksyonan ng gobyerno within certain number of days eh. Kumbaga, kaysa yung telephone lang, pwede sabihin ni Chiz, eh, hindi nga tayo nag-usap. Hindi nga tayo nag-usap kasi nasa Paris, France ako. So, pero kung ito, meron talaga record, for record purposes, siyempre lawyer ito si Koko Pimentel. Kaya ang ginawa niya, gumawa siya ng formal letter para sagutin kaagad ni Chiz Escudero kasi lawyer rin ito si Chiz Escudero. Alam niya na in a certain number of days, siguro mga yun rin, mga 60 days rin ata, dapat sagutin mo yung letter na formally pinadala sa iyo. So matalino rin itong si Koko Pimentel, ha? Kasi ganun rin sa mga letter sa gobyerno, dapat forthwith rin ang aksyon at sagot. Okay? So thank you. Hanggang dyan na muna tayo. Thank you very much. Humabol si Mildred Rodriguez at iba pa, sila Gani Kasunuran and many others. Thank you si Mary Ellen Mendoza, si Fernando Habola, si Sakura, si Steve Vecino, and George Vargas and many others. Nauna si Marisa Garcia for joining us sa vlog at nawawala naman tayo ng signal. So, I'll be seeing you mamaya kung magandang signal. Thank you and good day to all.